Hi guys, good afternoon. Hindi ako makauwi, ang lakas ng ulan. Basang-basa na, nabasa na. Yan, ang lakas ng ulan dito. Yan. Ayan o, ang lakas. No. Hindi muna ako pinauwi bago nakaulan. Hindi basang-basa ako ngayon. Nako. Ang init kanina tapos eh lumakas ang ulan. Delikado. Magkakasakit. Oh, ang lakas. Ito sa bungoy na. Yan. Ang lakas eh, oh. Ang layo pa ng amin. Thank you very much. Let's go. Count me in.